Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Hinatulan na ng korte ang 6 na akusadong pulis sa pagkamatay ng 17 anyos na si Jemboy Baltazar na napagkamalang sospek sa isang operasyon sa Navotas. Sa 6 na akusado, isa lang ang guilty sa mas mababang kaso na homicide.
Isa pang pulis ang tuluyang inabswelto habang 4 na iba pa ang hinatulang guilty para sa illegal discharge of firearms.
Ang ina ni Jemboy dismayado sa magaan-anyang hatol ng korte sabay apela ng hustisya para sa anak na nasawi dahil sa maling akala. Yan po ang tinutukan ni Jun Veneracion.
Sinong makakalimot sa tagpong ito? Habang kalong-kalong ng kanyang ama ang wala ng buhay na katawan ni Jemboy Baltazar, ang 17 anyos na binatang napatay ng mga pulis matapos mapagkamalang sospek sa kanilang hot pursuit operation Agosto nung nakaraang taon. 6 na buwan makalipas, ang mga pulis na akusado sa pagkamatay ni Jemboy humarap na ngayong araw sa hatol ng Navotas RTC Branch 286. Kanina, nakayuko pa sila at nagdarasal habang hinihintay ang desisyon ng korte. Sa kabilang bahagi naman ng courtroom, ang mga magulang ni Jemboy. Bantay sarado sila ng mga tauhan ng Witness Protection Program. Sa 6 na pulis na kinasuhan ng murder, isa ang nahatulang guilty para sa mas magaan na kasong homicide. Yan ay si Staff Sergeant Jerry Maliban. Napatunayan sa korte base sa mga ebidensya na ang balang tumama kay Jemboy ay galing sa baril ni Police Staff Sergeant Jerry Maliban na siya raw unang nagpaputok noon. 2 gunshot wound ang tinamo ni Jemboy. Maharap siya sa 4 hanggang 6 na taong pagkabilanggo. Ipinaliwanag naman ng korte kung bakit homicide imbis na ang isinampang murder ang inihatol kay Maliban.
Si Police Staff Sergeant Jerry Maliban po ay napatunayang nagkasala lang ho sa homicide. Hindi po napatunayang pinlano niya yung paraan kung paano niya gagawin yung krimen. Yung pagputok niya ng barel, ginawa lamang niya nung nakita niyang mag-e-escape na ho yung biktimang si Gerald Jemboy Baltazar.
4 na pulis naman ang nahatulan para sa illegal discharge of firearms. Yan ay sila Police Executive Master Sergeant Roberto Balais Jr., Police Staff Sergeant Nico Pines Esquelon, Police Corporal Edmar J. Blanco at Patrolman Benedict Mangada na pawang sa tubig daw nagpaputok ng baril. 4 na buwang pagkakulong ang ipinataw sa kanila, pero pinapabawas pa dito ang kanilang preventive imprisonment. At kung lumabas na pasok na ito sa kanilang sentensya, ay dapat palayain daw agad sila. Na-acquit naman si Staff Sergeant Antonio Bugayong Jr.
Hindi rin po napatunayan na nagpaputok si Antonio Bugayong Jr. Yun po. Kaya po inakwit siya ng hukuman.
Sinubukan namin kunin ang panig ng anim.
Ang ina ni Jemboy, hindi na itago ang sama ng loob paglabas ng korte.
Yung buhay ng anak ko, ano lang, parang aso lang, o kaya pusa na ilang ano lang nila paghihirapan, tapos parang wala silang ginawa. Para nasaan po yung hustisya, yung katarungan para sa anak ko.
August 2 nung nakaraang taon nang magsagawa ng hot pursuit operation ang mga miyembro ng Navotas City Police Station. Isang Reynaldo Bolivar ang kanilang target, pero ang napatay ay si Jemboy. Tinamaan si Jemboy ng bala sa ulo at kamay. Tama ng bala sa ulo at pagkalunod ang lumabas sa sanhi ng kanyang pagkamatay. Sa lugar na ito dito sa Navotas City, napatay si Jemboy Baltazar Agosto nung nakaraang taon matapos mapagkamalang sospek sa krimen. Sa desisyon ng korte, sinabi nito na naiwasan daw sana ang nangyaring trahedya kay Jemboy kung naghunos dili lamang ang mga pulis.
Ito po ay magsisilbing reminder at eye-opener sa ating mga kapulisan na kapag hindi po kayo susunod doon sa mga umiiral po ng mga police operational procedure with respect to proper approach sa mga inaaresto po natin, you will suffer the same fate as what happened dito po sa mga pulis natin.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, 24 Oras.